Isa ka rin ba na bumili ng drinking fountain para sa pets mo dito sa TikTok or sa ibang app pero na-disappoint ka kasi ilang araw lang sira agad? Tapos sa inis mo, gusto mo na awayin si seller kasi bakit ganun yung binebenta niya? Pero oops, chill ka lang! Kasi gaya ng paglinis mo sa container niya at sa filter niya, kailangan mo rin palang linisan yung water pump niya. Kaya tara, linisan na natin yung drinking fountain ng pets ko. Paghiwa-hiwalayin mo muna yung mga parte niya. Oo nga pala mga be, paalala lang na dapat nakahugot siya para ligtas tayo. Para di tayo makuryente. Pag na-separate mo na, pwede nang linisan yung mismong water pump niya. Kailangan mo lang ng brush na maliit at super liit. Pero kung wala ka naman nun, pwede naman yung cotton buds. Tara, baklasin na natin! Medyo dahan-dahan lang kayo sa pagbaklas ha. Ayun o, may mga nai-stuck dyan na dumi. Kailangan linisan natin yan. Ito nga pala yung fan niya na umiikot na nagpa-pump ng water. Ito yung pinaka-importante na dapat natin malinisan. So, tanggalin lang natin yan. Tapos, cleaning time na! Kuskusin natin ng maigi para matanggal lahat ng dumi. Ayan, sabunin natin para malinis na malinis talaga mga be. Pagtingin mo malinis na, pwede mo na ito banlawan.
Pagkabanlaw, pwede mo na to i-assemble na ulit. Dahan-dahan lang sa pagkabit ulit para hindi siya masira. Madali lang naman siya baklasin at ikabit, kaya I'm sure na kayang-kaya niyo yan. Ayan, lagyan na ulit natin ng tubig. Sa paglalagay ng tubig, ikaw na ang tumansya kung gaano karami ang gusto mo ilagay. Pero para sa akin, mas gusto ko na medyo lagpas na konti sa gitna. Ayan, i-assemble na ulit natin. I-test nga natin kung gumagana na. Ayan na guys, gumagana na ulit siya. May inuman na ulit ang mga pets ninyo. Tingnan nga natin kung approve kay Balmond. Naku, umiinom na agad yung alaga ko na yan, no? Gustong gusto niya kasi fresh na ulit yung water niya. Thank you for watching!